Eh, ano ba itong kutong lupa na to?
Pumila ka!
Ah! Eh. Oh, ba't nang babato ka, ha? Nalilitan ka ba sa akin?
Mga walang disiplina! Puro kayo pang karnabal!
Susumbong kita sa kuya ko!
Kahit sampu pang kapatid mo kasi lalaki mo, hindi ako natatakot! Pagsumbong ka, baka ipalo pa kita sa kapatid mo eh!
Mark!
Basta sinabi mo pagsusumbungan mo, sipahin ko pa kayo eh!
Mark! Ito yung umaapi sa akin, oh! <laughs>
Ikaw ba umapi sa kapatid ko, ha? Hindi. Sabi ko nga sa unahan ko siya eh. Ito pala eh. Sakristan ako eh. <laughs> Pogi mo! Ang kinis ng kutis mo, pogi mo!
Anong kagulo yan?
Kahit mataas na pwesto, manager, pwede. Ako manager dito ah. Parang gusto niyo pa sulutin ang trabaho ko ah. Ikaw ba?
Mm. Nagbibiro lang siya kahit na ano, kahit anong trabaho. Huwag ka nang umimik, ha? Hirap na ako eh, ha?
Ah, tama-tama. Narito yung presidente ng uh, golf club. I-refer ko kayo. Maupo muna kayo.
Salamat ho. Salamat ho.
Hintayin niyo ako ah.
Hmm? Hmm? Makaimik. Makaimik. Hmm? Si Boss Bernie na. <laughs> Yung bola na iwan, oh! <laughs> Palitan mo na lang ng bola ng basketball para tamaan mo.
Daksmain mo na lang at iba to.
Ah, siya nga pala yung may-ari ng club, si Mister Mendiola.
Magandang araw, bayan. Saglit naming puputulin ang inyong pagbabasa ng dyaryo upang ihatid sa inyo ang isang mahalagang balita. Kasalukuyang pinaghahanap ng mga otoridad ang isang grupo ng mga Hapon at Pilipino na involved sa pag-i-smuggle ng mga paltik na baril. Bibigyan daw ng pabuya na limang daan libong piso ang sinumang makakapagturo o makakahuli sa nasabing sindikato.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Anong bola sa sinabi ko?
Hindi mo na maibibigay yun eh. Laki-laki nun eh. five hundred thousand? Ano ka nasisira ulo?
Eh bakit ba marunong ka pa sa akin? Eh ako ang nagbabalita. Baka suntukin kita dyan eh.
Sige nga, subukan mo.
O ano? Nakita mo hinahanap mo?
Kala mo hindi kita papatulan ha? Sandali.
Sige nga! Haba ng baba mo!
Lord, ayoko na pong gumawa ng masama. Biyayaan mo po kami. Kahit po pangkain man lang. Maawa po kayo sa amin. Hindi na po ako gagawa ng masama. Lord. Lord, salamat po sa biyaya. Lord, bukas na po ako magbabago. Wala talagang pangkain eh. Miss,
Bakit?
eh, yung bag niyo nakabukas eh.
Ha?
Baka madukutan kayo eh.
Salamat, ang dami-dami pa naman pera nito. Siya nga pala, ang bait-bait mo naman. O ito, three hundred, pabuya ko sa'yo.
two hundred na lang, may utang sandaan eh.
Ha?
Eh, sandaan, may utang sandaan, no? Eh, sige ho, salamat ho.
Ganun ba? O sige, oo.
Eh, maraming salamat ho, Missus Malaking bagay ho para sa amin to.
Walang anuman yun para sa isang katulad mong mabait na tao.
Thank you.
O, ingatan mo yan. Baka naman ikaw ang madukutan.
<laughs> Sinesexy yata ako kayo ngayon, ah.
Oh, ikaw talaga.
Sige ho. Walang yung driver yun? Muntik pa tayong banggain?
Patay ang makina.
Alam kong patay. Nainggit ka. Gusto mo sabay mamatay?
Hindi.
Ming, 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 ming. Ming, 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 ming. Ming, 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 ming. Ikaw pala ang mingming ng mingming? Akala ko motor na?
May itatanong ako!
Ano itatanong mo na naman?
Anar kaya yan?
Paano aandar to? Ming, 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 ming! Ming, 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 ming! Pusa ba ako? Tawag ang tawag sa akin? Pusa ba ako? Bakit maalat ito? Di matubig dagat ito, tabang to ah. Hmm, maalat talaga. Hmm, wala. Hmm. Ha, patay na mga isda. Hoy! Kaya pala maalat ang tubig at nagkamatay yung isda dahil sa inyo magkapatid. Naghilamos pa ako, buti hindi ako nabulag. Uminom pa ako, buti hindi ako nalason.
Ano ba pakialam mo?
Suplado ka talaga, unado ka eh, ha?
Oy!
Chong, Chong, ano ginagawa niyo?
Sinasawsaw ko yung amoy ng tuyo sa suka.
Chong talaga oh. Amoy na lang, sinasawsaw pa. Lupit talaga.
Hoy, hindi natin aabutin to kung di kayo mga loko-lokohan. Natanggal kayo sa trabaho dahil sa katarantaduhan nyo, ha? Ha? Kaya simula bukas, tandaan nyo, ha? Maghanap kayo ng trabaho. Mm-hmm. Pag wala kayo nakita, bubugbugin ko kayong dalawa. May pera ka ba?
Wala ho.
Ikaw, Ayala.
Wala ho.
Pinagtatago mo yata ako, eh.
Oo, eh hindi naman kasi namin alam na matatanggal kami sa trabaho eh. Eh di sana, hindi na namin binili tong sweepstakes.
Hmm. Iyon lang pa yung sweepstakes sa ulam. Pambihira ka naman. Wala na tayong makakain, sweepstakes pa.
Chong, kung swertihin kami, di milyonaryo na kami ngayon.
Oo. Oo.
Ano swerte? Huwag kayo maniwala sa swerte. Alam niyo ba pangarap ng nanay sa inyo? Yumaman kayo. Kaya ang pangalan niyo, Ayala Zobel. Hindi dahil sa swerte, magsumikap kayo. Kumain na kayo.
Kain na daw.
Huwag niyong kamayin. Huwag niyong kamayin. Mapapanis. Kutsarahin niyo. Kutsarahin niyo. Hmm. Amoy mo. Huwag mo amoyin lahat, tiran mo kami. Sinisingot mo lahat eh. Ikaw naman, konti lang. Dinilaan mo eh. Malalaman ka, dinilaan mo. Malalaman ka eh, ha? Isa ka pa, amoy lang. Wala na tayo para bukas. Ma'am, juice nyo.
Salamat.
Para sa inyo lang yan. Wala na tayong juice sa loob eh. Ubus na. Kaya kung may hihingi pa, wala na akong maibibigay.
Hindi naman ako maghihingi eh.
Inaalok ba kita?
Ah, uh, Brian, pakilagay mo nga itong bulaklak sa kusina.
Sa kusina? Ano?
Sa kusina? Dapat doon sa basurahan eh. Ang baho. Parang may uod na eh. Palagay ko yung nagbigay sa'yo nito, uuri na. Masyadong cheap.
Anong cheap? Oy, Brian, baka may gagawin ka pa sa labas. Iwanan mo muna kami rito, ha?
Ako? Wala na akong gagawin eh. Tapos na ang trabaho ko eh. Sir, baka kayo may gagawin.
Ako? Eh, oo nga, may inuutos nga sa akin si boss eh.
Sir, kayo pala may gagawin eh. Ano pang ginagawa niyo rito? Sige na, alis na.
Teka muna. Ba bakit ako alis? Ha? Upakan kita rin.
Ma'am, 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 upakan ako, ma'am, oh.
Matias, wag na wag mong gagalawin si Brian sa harapan ko.
Eh, hindi ko pa naman tinatamaan eh.
Ano, maghihintay akong tamaan ako?
Uh, kailan ba ako sasagutin, Lani? Ang tagal ko nang nangigibig sa'yo. Hindi pa ako sinasagot.
Mainipin pala, ma'am eh. Walang tiyaga. Tsak mainitin ang ulo niyan. Bubugbugin kayo niyan, ma'am. <laughs>
Hindi gano'n ang gusto kong mangyari, Lani. Ang gusto ko lang, kung sasagutin mo ako, magpakasal tayo kagad. Magkaroon tayo ng anak, at nang sa gano'n, makatulong ko sa bahay.
Gagawin ka pang muchacha, ma'am.
Eh, hindi gano'n ang ibig ko sabihin. Alam mo, Lani, ang gusto ko lang, may makasabay ako sa aking pagtanda.
May makasabay ako sa aking pagtulog, lalo na kung malamig, may aakap sa akin.
Aba, ginawin ka pala eh. Bumili ka ng kumot at unan.
Magkano ba yung, yung unan, unan at kubot?
Mura lang yun. Oh, gusto mo, bigyan kita eh. May isa pa ako eh. Ha?
Ikaw talaga, makulit ka sa buhay ko.
Oh! Matias! Matias, tama na! Brian, sige na, pumasok ka na sa kwarto mo. Ako nang bahala dito. Kaya ko to.
Ma'am, ayaw bitawan. Gigil eh. Ma'am, gigil eh. Gigil.
Makulit eh.
Matias, tama na.
Bibitawan ka na, ma'am.